Ito, Maris, nagpulong kahapon sina D I L G Secretary Mar Roxas at ang Central Luzon Regional Peace and Order Council sa Clark, Pampanga. Kaugnay ito ng issue ng umano'y jueteng sa lugar.
Nako, legal sa Pampanga ang Small Town Lottery o S T L, pero ayon kay P N P spokesperson Serbo, karaniwan nagiging front ang S T L dahil halos pareho ang style ng jueteng at ng S T L.
Mm. Mm-mm.
Alamin natin ang mga sinabi nila.
Sinabi nila.
Oo.
Dito sa pagka-D I L G ko, may mystery shopper din ako. Mga civilian ito, no? So sabi ko sa iyo na nakakataya sila rito ng jueteng sa Pampanga.
Karaniwan kasi nga nagiging front, ano? Uh, kasi S T L, ito yung uh, operations na na pinayagan, ano, ng ating uh, uh, legal to eh.
Kami dito sa provincial government, we rely on the report of the uh, Philippine National Police, ano, na sabi nila ang uh, Pampanga is jueteng free.
There is no wedding, sir, in Pampanga.
Ano ko?
Sinabi ko talaga na walang wedding.
Imbestigahan ninyo ito. Babalik tayo dito in one month. Aalamin ko kung ano nangyari.